Sa tuwing nakakakuha nga po tayo ng mga lukon o sugpo sa ating mga palaisdaan mga kafamilya, talagang todo ingat nga sila Father dito dahil nga mabilis nga itong ma-reject.
Ay
Medyo may kamahalan nga po kasi itong sugpo pag ating ibinenta.
Ta.
Pero once po na ma-reject na nga ito ay magiging mura na lang ito pag ibinenta natin. Pag medyo malambot po kasi yung sugpo guys ay mura lang ito pag ibinenta natin.
Tin.
At kung nakikita nyo nga po si Mother guys ay panay nga ang kanyang pisil sa mga sugpo kung ito ba ay malambot. Pag malambot nga po kasi guys, ang ibig sabihin nga po noon ay luno nga ang tawag dito sa amin.
Tin.
Tinatawag nga pong luno dahil nga po naghahanda na nga po yung sugpo para po sa pagpapalit ng kanyang balat.
O
Yung proseso po ng paghahanda po para sa kanyang paglalaki.
Ki.
Wala nga po pala tayong inihulog na similya ng sugpo sa ating kahon na pinagkuhanan nito mga kafamilya. Kaya isang blessings na din po sa atin ito dahil meron po tayong nakukuha.
Kaya. Sa.
Sabi nga po nila Father ay saka nga raw ito, yung pumapasok nga lang po ito mula sa labas ng ating pamerta.
Ta.
At ayan nga po, nilagyan na din ni Mother ng yelo para nga po hindi po maging pula yung mga sugpo natin dahil po dawas na naging pula po yan ay magiging mura na nga lang ito pag ating ibinenta.